Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang anim na libong taong plano ng pamamahala ay nahahati sa tatlong yugto ng gawain. Walang nag-iisang yugto ang kayang kumatawan sa gawain ng tatlong kapanahunan, kundi kaya lamang kumatawan sa isang bahagi ng kabuuan. Ang pangalang Jehovah ay hindi maaaring kumatawan sa buong disposisyon ng Diyos. Ang katunayan na nagsagawa siya ng gawain sa kapanahunan ng kautusan ay hindi nagpapatunay na ang Diyos ay maaaring maging Diyos lamang sa ilalim ng kautusan. Nagtakda si Jehovah ng mga batas para sa tao at nagbaba ng mga kautusan sa kanya na humihingi sa tao na magtayo ng templo at mga altar. Ang gawain na ginawa niya ay kumakatawan lamang sa kapanahunan ng kautusan. Ang gawain na ginawa niya ay hindi nagpapatunay na ang Diyos ay isang Diyos lamang na humihingi sa tao na panatilihin ang kautusan, na siya ang Diyos sa templo o ang Diyos sa harapan ng altar. Ang sabihin ito ay hindi katotohanan. Ang gawaing ginawa sa ilalim ng kautusan ay maaari lamang kumatawan sa isang kapanahunan. Sa makatuwid, kung ginawa lamang ng Diyos ang gawain sa kapanahunan ng kautusan, ikukulong ng tao ang Diyos sa sumusunod na kahulugan at sasabihing, ang Diyos ay ang Diyos sa templo. Upang makapaglingkod sa Diyos, kailangan nating magsuot ng mga kasuotang pangsaserdote at pumasok sa templo. Kung ang gawain sa kapanahunan ng biyaya ay hindi naisagawa kahit kailan at ang kapanahunan ng kautusan ay nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan, hindi malalaman ng tao na ang Diyos ay maawain din at mapagmahal.
Kung ang gawain sa kapanahunan ng kautusan ay hindi nagawa at tanging yaong sa kapanahunan ng biyaya ang nagawa, ang malalaman lamang ng tao ay na ang Diyos ay nakakapagtubos lamang sa tao at nakakapagpatawad lamang sa mga kasalanan ng tao. Ang malalaman lamang niya ay na siya'y banal at walang sala, at na kaya niyang isakripisyo ang sarili niya at mapako sa krus para sa tao. Ito lamang ang malalaman ng tao at wala na siyang magiging kaunawaan sa iba pa. Kaya ang bawat kapanahunan ay kumakatawan sa isang bahagi ng disposisyon ng Diyos. Tungkol naman sa kung aling mga aspeto ng disposisyon ng Diyos ang kinakatawan sa kapanahunan ng kautusan, alin sa kapanahunan ng biyaya at alin sa kasalukuyang kapanahunan, ang disposisyon ng Diyos ay maibubunyag lamang ng lubusan kapag pinagsama-sama ang lahat ng tatlong yugto. Tanging kapag nalalaman na ng tao ang buong tatlong yugto, saka ito ganap na mauunawaan ng tao. Walang isa sa mga tatlong yugto ang maaaring hindi isama. Makikita mo lamang ang disposisyon ng Diyos sa kabuuan nito kapag nalaman mo itong tatlong yugto ng gawain. Ang katunayang natapos ng Diyos ang kanyang gawain sa kapanahunan ng kautusan ay hindi nagpapatunay na siya lamang ang Diyos sa ilalim ng kautusan. At ang katunayang natapos niya ang kanyang gawain ng pagtubos ay hindi nangangahulugan na ang Diyos ay tutubos sa sangkatauhan magpakailanman. Ang lahat ng ito ay mga konklusyon na binuo ng tao. Dahil ang kapanahunan ng biyaya ay dumating na sa katapusan, hindi mo masasabi sa gayon na ang Diyos ay para lamang sa krus at na ang krus ang natatanging kumakatawan sa pagliligtas ng Diyos.
Kung ginagawa mo ang ganoon, binibigyan mo ng pakahulugan ang Diyos. Sa yugto ngayon, ang Diyos ay pangunahing gumagawa ng gawain ng salita. Ngunit hindi mo maaaring sabihin na ang Diyos ay hindi kailanman naging maawain sa tao at na ang tanging nadala niya ay pagkastigo at paghatol. Ang gawain sa mga huling araw ay naglalantad sa gawain ni Jehovah at ni Jesus at sa lahat ng hiwaga na hindi naintindihan ng tao. Ginagawa ito upang ibunyag ang hantungan at ang katapusan ng sangkatauhan at tapusin ang lahat ng gawain ng pagliligtas sa gitna ng sangkatauhan. Itong yugtong ito ng gawain sa mga huling araw ay naghahatid sa lahat ng bagay sa katapusan. Lahat ng hiwaga na hindi naintindihan ng tao ay dapat malantad upang pahintulutan ang tao na masukat ang lalim ng mga ito at magkaroon ng lubos na malinaw na pagkaunawa sa kanilang mga puso. Saka lamang maaaring mahati ang mga tao ayon sa kanilang mga uri. Pagkatapos lamang na maging ganap ang anim na libong taong plano ng pamamahala, saka maiintindihan ng tao ang buong disposisyon ng Diyos. Dahil ang kanyang pamamahala ay doon lamang darating sa pagtatapos.